Yun, may nakita tayong itlog ng ano to ah. Ano ba to? Butiki. So, binabaklas natin to. Kasi nagbi-blink lang siya eh. Ayaw niya magtuloy. So, baklasin ko muna. Mahirap baklasin. Yan, may spot ng ano ng butiki. Pambihira. Ito yung board natin. Check natin yan. Baka may na-damage. Ito siya ngayon. Ayan. So far, uh, okay naman. To check natin yung isa-isa yung part niyan. So, baka yung itlog nandito lang. Hindi siya kumapit dito. Hindi gaya ng iba talaga may burn, no? Sunog, pero ito wala naman. Pero check pa rin natin yan.
Another one.
Spotted, meron tayo nakitang butiki. Ay, pambira. Ayan, oh. Butiki ito. Uh-huh. So, check natin yan. Baklasin natin to. So, ayun. Binaklasan natin yung may tatlong tornilyo yan dito. Ayan. So, tatanggalin na natin to. Tingnan mo yung butiki na yun, oh. Grabe. Ay, sunog na to. Sira na, oh. Kita nyo yan? Daming sinira. Wala, stika. Wala, palitin na to. Wala na nga. Ito ang problema ni Daikin talaga. So, papalitan natin to. And then, tetestingin natin kung anong mangyayari kapag napalitan. No? I-update ko kayo. So, sa ngayon, ito lang muna. Ito yung alarm na U A. Sabi niya communication problem. So, so far good. Tama naman yung binanggit niya dun sa code. So, ayun. Nagbi-blink lang kasi to eh. Kita nyo naman dun sa video. Nagbi-blink lang siya tapos wala lang. Hanggang dun lang siya. Hindi mo siya maano. Hindi man lang gumagana yung indoor. So, ayun. Nakita natin na maraming butike. Ayan oh. Ang hilig nyo dito mga mababait kayo. Oh, ayan oh. Tingnan mo, buto na lang to. Parang ano to, dinosaur eh. Sunog, wala stick. Wala. Anong gagawin natin dyan? Sira.